Napakahalaga ng paghahanap ng mabuting asawa o partner in life. Pero sa kasamaang palad, marami ang nabibigo rito. Pero meron din namang mga sinwerte at nakahanap ng mabuting asawa. Gaya na lamang ng mga sikat na showbiz personalities na ito na talagang hindi lang swerte, kundi napakaswerte sa paghahanap ng asawa. Ito'y dahil hindi lang mababait at gentleman ang mga nahahanap nilang asawa, kundi sobrang yaman pa. Sa videong ito, kilalanin natin kung sino-sino ang mga sikat na aktres na nagkapangasawa ng mga ultra-rich o sobrang yaman na lalaki. Beauty Gonzalez. Kilala ng lahat si Beauty Gonzalez bilang isa sa pinakamahusay na actress sa showbiz industry. Unang nakilala si Beauty o Christine Marie Loche Gonzalez sa tunay na buhay nang sumali siya sa kapamilya reality show na Pinoy Big Brother Teen Edition Plus noong 2008 kung saan hinirang siya bilang fourth placer. Gayunpaman, hindi tulad ng ibang contestant ng PBB, si Beauty ay nagmula sa isang prominenteng pamilya. Ang kanyang ina ay nagmula sa isang sikat na political clan sa Cebu, habang ang kanyang ama naman ay isang dating professional na Jai Alai player mula sa Spain. Ang pamilya ni Beauty ay nagmamay-ari ng malawak na hasyenda ng niyog at tubo sa Dumaguete, Negros Oriental. Samantala, nakilala naman ni Beauty ang kanyang asawa na si Norman Crisologo sa pamamagitan ng kanyang best friend na si Ellen Adarna na isa ring Cebuana. Si Norman ay isang sikat na art curator at isang negosyante. Ayon sa ulat, unang nakita ni Norman si Beauty sa isang magazine at mula noon ay humanga na siya sa kagandahan nito. Kaya naman kinontak niya si Ellen at nakiusap siya rito na ipakilala siya kay Beauty. At masasabing the rest is history na sa kanilang relasyon. Noong 2017, ikinasal sina Beauty at Norman. Ngunit ilang buwan bago ang kanilang kasal, ipinanganak muna ni Beauty ang kanilang unang anak na si Olivia. Niña Jose. Si Niña Jose ay produkto rin ng PBB. Ilan lamang sa mga proyekto na kanyang kinabibilangan ay ang My Girl, Shake, Rattle and Roll at ang Mano Po 6. Sa kabila naman ng kanyang kasikatan at tagumpay ay bigla na lamang huminto sa pag-arte si Niña. Nagpasya nga siyang iwan ang showbiz para pakasalan ang 65-year-old na politiko at isang bilyonaryo na si Cesar Quiambao. Si Cesar ay dating alkalde ng Bayambang, Pangasinan. Ngunit bukod sa pagiging politiko, nagsisilbi rin si Cesar bilang CEO ng isa sa pinakamalaking IT company sa bansa, ang Stradcom Corporation. Sa kabila naman ng malaking agwat sa edad nina Niña at Cesar at sa mga nakukuha nilang batikos dahil dito, ay hindi ito naging hadlang para magkaroon sila ng masaya at mapayapang buhay sa kanilang pagsasama. Sa kasalukuyan, mayroon silang anak na nagngangalang si Antonio. Assunta de Rossi. Isa sa kontrobersyal ngunit pinakaingrandeng kasal sa kasaysayan ng celebrity weddings ay ang kasal ng dating aktres na si Assunta de Rossi sa politika at tagapagmana ng isang kilala at napakayamang angkan sa San Carlos, Negros Oriental na si Jules Ledesma. Dalawang beses ikinasal sina Assunta at Jules. Una ay ang isang civil wedding noong 2002 kung saan 19 anyos pa lamang si Assunta habang si Jules noon ay 41-year-old. Makalipas ang 2 taon, nagkaroon sila ng church wedding na ginanap sa Santuario de San Antonio sa Forbes Park, Makati. Samantala, pagkatapos ng 20 years na paghihintay, binayayaan ng anak sina Jules at Asonta. Noong 2020, winelcome nila ang kanilang miracle baby na si Gulia Florentina Alessandra na kilala na rin bilang si Baby Fior. Kaye Abad. Ikinasal ang tabing ilog actress na si Kaye Abad sa businessman at ex-PBB housemate na si Paul J. Castillo noong December 2016. At hindi lingid sa kaalaman ng marami na bago pa man pumasok sa showbiz ay mayaman na si Paul Jake dahil galing siya sa isang prominenteng angkan sa Cebu. Ang pamilya lang naman ni Paul Jake ang nagmamay-ari sa isa sa pinakamalaki at matatag na pharmaceutical manufacturer at distributor sa bansa sa International Pharmaceutical Incorporated, ang IPI, ang gumagawa ng mga sikat na produkto tulad ng Efficascent Oil, Casino Alcohol at Bioderm. At bukod sa kanilang family business, si Paul Jake din ang nagmamay-ari ng sikat na Yubob Lechon de Cebu na sinimulan niya noong 2012. Sa kasalukuyan, may dalawang anak na na lalaki sina Kay at Paul Jake na sina Pio Joaquin at Inigo at masaya sila nakatira sa Cebu. Erich Gonzales. Ang aktres na si Erich Gonzales ay unang umamin na mayroon siyang boyfriend noong 2018. Ngunit bago ito, nauna nang ibinahagi ni Erich na mayroon siyang non-showbiz guy na idinidate na hindi niya pinangalanan upang protektahan ang kanyang pribadong buhay. Hanggang noong 2022, nabigyan ng pangalan at mukha ang boyfriend ni Erich matapos kumalat sa social media ang wedding bands nila ng fiancé na pala niya noon na si Mateo Rafael Lorenzo. Sa nabanggit na wedding bands, nagkasaad ang kanilang kasal na gaganapin sa May 23, 2022 sa St. James the Great Parish sa Alabang, Muntinlupa City. Dahil naman sa pribadong pagkatao ni Mateo, kaya hindi maiiwasan ng maraming netizens na maintriga at magka-interes sa kanyang buhay. Kasunod nito ay nalaman nga ng marami na si Mateo ay mula sa isang mayamang angkan. Ayon sa ulat, isa si Mateo sa 12 anak na negosyanteng si Martin Lorenzo. Kilala si Martin sa mundo ng business bilang chairman, presidente at chief executive officer o CEO ng 18 kumpanya tulad ng First Lucky Agro-Industrial Corporation, Lucky Holdings Corporation at Central Azucarera de Tarlac Incorporated at Restaurant Concepts Group Incorporated. At bukod pa rito, kilala rin ang ama ni Mateo bilang dating CEO ng sikat na restaurant chain na Pancake House at Del Monte Philippines. Samantala, si Mateo ay may kahanga-hanga ring background. Maliban sa nagmula siya sa isang mayamang angkan, siya ay nakapagtapos ng Management Engineering sa Ateneo de Manila University noong 2004. Nakapagtapos din si Mateo ng Master's Degree in Business Administration sa Wharton Graduate School ng University of Pennsylvania na isa sa mga kilalang Ivy League schools sa Amerika. Ano ang reaksyon ninyo dito? Please comment down below. At kung nagustuhan ninyo ang ating video, huwag kalimutan mag-subscribe sa Showbizcaster. Maraming salamat po.